Po, mga kalingap. Pakidalaw po kanyang channel, paki-subscribe po. Baby Mix Vlog ng Northern Samar.
Northern Samar po.
Kasama ni joeydgreat, mga kalingap.
Thank you po. Okay.
Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni joeydgreat at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa.
Ilang ano, kaya mo 100 yan, Kuya Richard? Ganyan? Ito, bakal?
Kaya. Pag ano, kasi kaso lang, yung sugat ko, maano,
bubugbog. Bubugbog. Sa'yo pa rin.
Di, di, di. Ano muna? Bitawan muna. Ako na mag-ano.
Ano? Okay na? Tawag yung ambulansya? Hindi. <laughs> Okay, ambulansya. Yan, mga kalingap. Sisilong sana kami. I-update na rin natin. Nandito na rin lang tayo eh. Be, ba, ano, patapon, pasuyo. Salamat. Ano, kaya mo? Okay na. Ano, Tabang, i-vlog na rin natin? Ha? Vlog na. Nandito na, i-update natin, ha? Kaya <laughs> sama namin sa Manila. Kasi umuwi ng Pinas sa Manila eh. <laughs> Lagot ka ngayon.
Ha? Nag-message sa akin.
Oh.
Na kanina yung sa ano, tapos na, oh, ayos ah.
Oh.
Yung dyan sa ano namin.
Nakakaulam na kasi kami sa tanim.
Ah, sa tanim.
Yung ulam namin kanina.
Oo, nag-post ka sa Facebook. By the way, sabi ko nga, mga kalingap, hindi namin namalayan. Kasi nagkaroon ng, ayun, oh. <laughs> Ayun sila. May pansit. Hindi, nakalimutan natin bumili ng tasty. Kakain pala tayo. Kutsilyo ba eh? Yung ano, yung pansit. Ang nagluto nito, si Baby Mix Vlog. Sarap magluto yan. Yun ang ano namin sa kusina. Natin.
Pansit ni Baby Mix Vlog. Okay naman eh. Ayan, oh. Nasaan yung ano man eh, paper plate? Ay, mamaya. Ito natin. Ay, sorry. Okay. Pansit, siyempre pag may pansit, meron siyang cake. <laughs> Andito yung cake. Nasaan yung cake? Adi na. Ay, may bili pa pala. Maulan kasi. Ayan, dito yung cake ko. Sige lang, nanay. Lagi mo lang. Ayun. Wala. Sarado. Sarado Goldilocks, si Richard. <laughs> Uy. Uy. Ang video mo na to. Naibaba na.
Mahangin.
Adi na, adi ngay-an ang cake. Yehey. Adi, adi. Adi lang, no? Mahangin. Ayan. Op. Saan yung mga anak mo? Dito ka, be. Dito kayo, be. Dito kayong dalawa mag, ano, kay birthday daw ni papa mo. Dito kayo, dito. Dito kay papa. Ayan. Oh. Sa si kuya? Kuya. Sa si Bayaw? Abe, bayaw ba yan?
Kapatid niya.
Ah, kapatid. Oh, kapatid. Dali ka dito, kapatid.
Kapatid. Ganyan.
Dito ka lang.
Kol.
Hindi, ako na. Dili ka, ape. Picture siya para may post siya sa Facebook. Ay, mahilig siya mag-post man sa Facebook.
Pa! Apa?
<laughs> Sige, diyan ka lang, be. Dito ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Dito ka lang sa akin.
Tali.
Okay. Oh. Ayan, ha. O, kantahan natin, ha. Sabay-sabay, ha. Okay. Total birthday niya, sige. And dan, dan, dan. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin. <laughs> Ay, mag-wish ka muna, Kuya Richard. Up. One, two, three. Oh, hilahin mo daw yung cake kung may pera. Baka may pera yan. Yung ano, hindi, yung ano, kandila. Baka may pera. Hilahin mo daw. Hilahin mo na. Ay, wala. <laughs> Akala ko money cake. Wala pala. Ayan, happy birthday. Ayan, siyempre. Kakain tayo, kakain tayo. O, kakain na. Kuha ka sandok doon, be. Pero, sandok ba dito? Sandok. Meron ng tinidor dito, be. Di kami nakabili ng testing, mga kalingap, na wala sa isip ko. Huwag kang magtatambling, ha. Pag nagtambling ka, masama loob. <laughs> Hop. Ay, grabe, chocolate. Chocolate ko, no?
Subuan mo siya. Hindi, subuan mo syempre. Ay, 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 ay. Tawa siya. Oh. Ay! Sana all. Tawa siya. Sino kami? Yan. Okay, isa pa. Isa pa, isa pa. Ayun na. Ayun na. Ay! Ikaw naman siyempre, gaganti ka din. Gaganti ka rin. Gaganti ka rin. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. Ayan, susuba siya, mama. Susuba siya, mama. Laki mo. Oh. Ay, huwag mo hawakan yung kamay niya. Ayan.
Buo lang yung maliit.
Ay, ganun ba? Ayan na. Ay! Ay, walang ngipin si mama. Dire-diretso subo.
Tama na.
Tama na daw.
Nagkaon pala ako.
Yan, message mo sa kanya. Iiyak, ay, iyak yan, di ba?
Oh, isa pa.
Eh, isa pa na, isa pa. Binigyan mo sa pansit, tapos ikaw wala. Sige na. Oh, eh, tumatanggi, Kuya Richard, oh. Ayan, oh, sige. Sige, message mo daw kay Kuya Richard. Birthday niya, okay lang yung message niya habang may laman. <laughs> Kaya kain dito pansit. Ha? Ano mensahe mo sa kanya? Wala. Wala daw siya masabi, speechless. <laughs> Okay? Richard, makinig siya kay sige, ito mensahe si Ate Marian para sa'yo. Sa kabila ng mga pinagdaanan, sakripisyo, hirap, no? Kumbaga dati, masaya kayo dati, no? Masaya. Ano, kumusta kayo nung dati pa, nung magkakilala kayo ni Ate Marian? Saan kayo nagkakilala kayo?
Sa Camayagan, Samar. Kasi may bahay.
Mahal ko sila, mahal ko siya. Kasi kung hindi naman siya, mahal naman ako.
Oo naman, syempre.
Andito lang ako.
Andiyan ka lang.
Para sa kanila, makapag-aral ng mga anak ko. Sapat na sa akin yung ano na ko lang yung pag-araw-araw namin. Sa magkakasama lang kami. Mapag-aral ko mga anak ko.
Ay, may kape. Ano to? Ano to, marami nakasulat yata yun. Oh. Happy birthday mo. Message lang. Ano sabi? Basahin mo, lakasan mo. Oh.
Happy birthday, Kuya Richard. Sana'y
Lakasan mo kami.
Mapasa, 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 Mapasaya ka namin sa araw na ito.
Ano na? Mapasaya ka namin.
Ibibigay ng mensahe ang asawa at sponsor.
Oh, magbigay ka rin ng mensahe sa asawa mo, saka doon sa sponsor mo.
At sa akin lang,
Sige, ha, habang nagbibigay ka, hihilain mo to.
Sa akin lang, nagpapasalamat ako sa kanya. Kasi sa nangyari sa akin, hindi ako niya sinukuan.
Mm.
At sa pag-alaga sa mga anak namin. At saka sa mensahe ko ng pagkain. Papasalamat ako sa inyo na nakilala ko kayo.
Mm.
Hindi dahil sa inyo, hindi ko ito maranasan ang ganito. Sana kung nangyari sa akin na wala kayo, no, palagi ako nasa ospital.
Ikaw maghila, tignan mo.
Wala na. Baka wala na ako ngayon.
Ikaw maghila. Mm. Sige, hila lang.
Wala naman sa akin. Pagka ano, hindi ko rin maisisi yung mga kapatid ko kasi wala rin. Pasalamat ako sa inyo, Kuya Joey, sa inyong lahat. Kay Manay Tere,
Mm. Ito.
sa mga tumulong sa akin.
Mm. Hindi, ano po to? Mm. Dami, dami naman ng ice cream, no? Sana lahat ng ice cream ganito, no? <laughs> Dami, oh. Oh. Buksan ko yung ice cream. Walang laman kasi. Ang haba po nito. Ilang ano to, Ryan? Yan. Ito naman natin yan. Pagit na ako. Sige. Sige. <laughs> Ang dami mo pang kuratso eh.
Pambili ko Kuya Joey ng diaper gamot.
Hmm?
Bili ng diaper ko gamot.
Diaper at gamot. Ayan. Thank you, ha?
Sabi ko nga, Kuya Joey, salamat po sa inyo sa kung ano may pagbibigay ng tulong pambili ng panggamot sa mga kailangan namin.
Mm. Ganun lang. Kailangan natin ano. Pero ito naman cake at saka yung pansit na niluto ni Bibi. Handog naman yan ng team. Ang dabog po na rin. Ang pagmamahal sa'yo. Maraming salamat. Ang dami, lahat kami, nag-ano nito si Tabang, nag-effort kami lahat para magkadugtong-dugtong lahat. Hindi mga kalingap, linastic po namin, no? Hindi namin na in-plastic yung pera. Hindi namin pini-stick lang yung pera para bilang pag-iingat na rin para magamit pa at magtagal pa ang paggamit ng pera sa iba't ibang mga kababayan natin. Salamat. Sana itong pera kahit paano, bilhin mo yung mga pangangailangan. Ha? Ah, sige. Ano masabi mo naman ito, Rita?
Tere, maraming maraming salamat talaga. Kasi walang sawang sa pagtulong niyo sa amin. Kahit hindi niyo man ako mag-message kayo, nag-ano ka sa akin. Maraming salamat. Maganda.
A few moments later.
This DJ so funky, man.